Halina't muli nating tuklasin ang wika ni Teacher Bim. Paano ginagamit ang pangalang panawag at pangalang pantangi ng tao sa pangungusap? Pag-aralan natin ang pangalang panawag at pangalang pantangi. Narito ang ilang halimbawa ng pangalang panawag at pangalang pantangi. Mga halimbawa ng karaniwang pangalang panawag: ate, kuya, nanay, tatay, doktor, padre, lolo, lola, teacher, tiya, tiyo. Kapag ang pangalang panawag ay ginamit sa pangungusap na walang kasunod na pangalang pantangi ng tao, isinusulat lamang ang inisyal na letra ng salitang panawag sa maliit na titik. Ginagamit ang pantukoy na "ang" sa pangalang panawag. Halimbawa, luluwas ng Maynila ang ate ko. Maraming resetang gamot ang doktor sa tatay ko. Dumako naman tayo sa mga halimbawa ng pangalang pantangi ng tao. Basyang, Isko, Pipoy, Betty, Alvarez, Nelia, Simon, Zebi. Kapag ang pangalang panawag ay ginamit sa pangungusap na may kasunod na pangalang pantangi ng tao, isinusulat naman ang inisyal na letra ng salitang pangalang panawag at pantangi sa malaking titik. Ginagamit naman ang pantukoy na si sa magkasunod na pangalang panawag at pantangi. Halimbawa, luluwas ng Maynila si Ate Sebi ko. Maraming resetang gamot si Dr. Alvarez sa tatay ko. Salamat! Naway natuto kayo kay Teacher Bim.